Isa sa peligro ng love scams at iba pang klase ng mga panloloko online ay ang cyber identity theft. Importante umano pong matutukan ito dahil ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, tumaas ang mga kaso ng pagnanakaw ng identity online nitong nakaraang taon. Mula sa one thousand four hundred two, umakyat ito sa one thousand five hundred ninety-seven. At kaugnay po niyan at iba pang issue, makakausap natin si Colonel Jay Guillermo, ang hepe ng Cyber Response Unit ng P N P A C G. Magandang tanghali po sa inyo, Colonel.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Colonel, ano po itong nakikita ninyo nga pong dahilan ng pagtaas po ng kaso ng cyber identity theft?
Ah, ito po yung tinatawag natin sa ano sa Cybercrime Prevention Act, yung computer ident ah, computers ah, computer related identity theft.
Opo.
Oh, so ang ang, ang po nito, kaya po siya medyo tumaas dahil ang ginagamit po nila ngayon ay tungkol na po sa social media applications dahil ang krimen po na gamit ang SIM card ay bumababa. So ito po ang ginagamit nila ngayon dahil pag gumawa ka po ng account sa social media, ang kailangan mo lamang po ay O T P coming from the SIM card.
Mm-hmm.
And ang isa pa sa kailangan mo ay may, kung meron kang email, ay makakagagawa ka na po ng, uh, so, ng uh, social media account. So medyo mabilis po itong uh, ginagawa nila at hindi mo na kailangan, kumbaga, yung application ay hindi niya na kailangang i-verify kung totoo ba itong taong gumagamit ng, uh, so, ng uh, social media account.
Mm-hmm. May mga nahuli at napanagot naman ho ba tayong mga suspect na?
O, o, opo, opo ma'am. Ang nung ano nung twenty twenty-two, meron tayong twenty-three, nung nitong last year twenty twenty-three, meron po tayong uh, labing uh, apat na put apat, forty-four po.
Mm-hmm. Ano po ang uh, kaso na isinampa at ano po ang parusa?
Ah, dito po sa uh, computer cyber-related fraud ay ang pinaka um, ano po nito, maximum penalty nila ang ay six years to twelve years po. Ayon po doon nakalagay po doon sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve po. Kung magpiyansa naman po yan, ay hindi po yan bababa ng one hundred fifty thousand.
Colonel, saan po madalas gamitin ng mga suspect po yung pagnanakaw ng identity?
Ah, yung marami pong pamamaraan sa katulad po ng katulad po ng uh, gawa sa mga ginagawa po nila ito para makahingi ng pera, manghingi ng tulong, o kaya kung minsan ay pwede nilang gamitin panakot yung identity na yun dahil alam nilang hindi naman talaga sila yan.
Mm-hmm.
Meron din po yung uh, ibang mga kilalang tao na kung saan ang mga ito, yung mga katulad po ng mga bilyonaryo, mga kilalang tao, ginagamit po ang kanilang identity for investment purposes po.
Mm-hmm.
Mhm. Bukod din po sa identity theft, kumusta naman po yung kaso ng iba pang cybercrime gaya po ng online robbery?
Ah, yung online robbery naman po, ang, ang tawag po natin dyan kung minsan ay ito yung ah, sex extortion.
Mhm.
So wala kasing batas na nagsasabi yung ah, ah, sex extortion, ibig sabihin yung merong siyang possession of a sensitive video like sex, ah, sexual activities, pero nanghihingi siya ng kapalit. It's either pera or merong uling ah, sexual encounters. Kaya ang nakalagay po kasi sa batas natin ay ah, robbery, ex- ah, robbery with intimidation on a person.
Mhm.
So dahil ginamitan po ito ng information and communication technologies, uh, minarapat po natin tawagin siyang online uh, robbery po. So ito ay medyo tumataas din po dahil ang ang connection po nitong dalawa ng connection po ng biktima at ng suspect ay sa online.
Mm.
So ibig sabihin meron silang previous relationship, na meron silang previous encounters na nung nai-record ang kanilang activities, sexual activities, ay ginagamit po itong pantakot doon sa biktima.
Mhm. Mhm. Siguro po, um, Colonel Jay, ano, paalala na lamang po muli sa publiko laban po sa cybercrimes at ano rin po yung mga dapat gawin sakaling mabiktima po sila.
Ah, ang pinaka the best po na gagawin po natin ay medyo iwasan po natin yung makipag-usap doon sa hindi po natin talaga kilala. Or kung meron man po tayong karelasyon, ay iwasan po natin ito na mai-record ang ating mga ginagawa, especially yung uh, sensitive uh, videos na kung saan ay pwede pong gamitin laban po sa atin. Yun ang lagi po natin tatandaan na kahit ano po ang nangyari, pagka nai-record po yan, kung sino man po ang may hawak niya na hindi po natin kontrolado kung saan po niya yan i-upload. See, it's either sa social media, it's either sa website, yung mga legal, ipapadala sa mga kaibigan po ninyo, o kung minsan po, inilalagay po ito sa mga porn site. So doon po natin minsan nakikita yung mga videos na na-recorded po ng ito. So sa ating mga kababayan, kung ano man po ang gawin natin sa online, iwasan po natin na magbigay ng anumang sensitive information para maiwasan po natin yung ganitong uh, kaso.
Marami pong salamat sa inyong oras, Colonel Jay. Guillermo ng P N P Anti-Cybercrime Group.